Hello guys, welcome to Todays Topic T V. Bago na namang biktima ng pananalisi ng cellphone ang ating tampok sa ngayon mga katopics. Sa video ay makikita ang dalawang lalaking paparating na sakay ng isang motorsiklo. Bumaba ang isang sakay nito at pumasok sa loob ng tindahan. Makikita naman na isang delata ang binibili nito. At dahil hindi pa nila alam ang presyo, tinanong pa nila sa chat kung magkano ang halaga nito. At matapos kwentahin kung ilan lahat at magkano, ay binayaran na ito ng lalaki. At dahil buo ang pera ng lalaki, nagpapalit muna sa labas ang isang tindera. At habang naghihintay ng sukli ang lalaki ay patingin-tingin muna ito sa labas. Maya-maya ay bumili ito ng isang bottled mineral water sa babae. At habang kumukuha sa ref ang tindera, sinabayan naman ito ng lalaking kawatan. Kinuha nito ang isang cellphone sa loob ng estante at saka mabilis na ibinulsa. Pag-abot ng babae sa kanya ng mineral, sinabi nito na maliit lang daw na bote ang binibili niya. At pagtalikod ng babae ay saka siya mabilis na umalis. Hindi pa matiyak kung ang binayad kanina ng lalaki ay peke dahil iniwanan na lamang niya ito basta. Ingat lang po tayo mga katapiks dahil ber months na naman at alam naman natin na marami ang lumalabas na pekeng pera tuwing magpapasko, kaya't maging mabusisi at mapagmasid sa paligid dahil nagkalat na naman ang mga kawatan. Ang pagiging alerto at alisto ay susi para ito'y ating maiwasan.